Mga bossing, meron akong i-share sa inyo mga bossing. Ito, nakita nyo na to. May video na ako dito tungkol dito sa pagtop pruning. So dito na naman tayo sa mga side shoot niya. So kailangan natin tong tanggalin mga bossing. So ito, tanggalin natin to. Kasi hindi na to siya magbibigay ng bunga. Hindi na to tutubo pa dito. Kaya tanggalin natin to. Yan. At saka ito mga bossing. Ito. Ito, nakita nyo to. Side shoot yan. Yung focus kasi natin, ito, ang sanga na to, dito. Tapos dito na naman tayo magpatubo ng sanga. May sanga dito, pag ganyan siya. Kasi pag dito, palakihin natin to, mas sisikip lang siya dito. Kaya tanggalin natin to mga busing. Yan. Tapos ito mga busing, wag natin tong tanggalin. Kasi ito yung magbibigay nutrients dito. Ito. Yung galing sa araw ha. Ito. Yung sa araw kasi, pag nasikatan sila ng araw sa umaga, nag-ano to ng nutrients eh. Kaya papunta siya dito. Papunta dyan. Tapos yung isa mga busing, ito. Kita nyo to. Dapat tanggalin natin to mga busing. Para ito pupokus siya dito, lalaki. Kasi pag hinayaan natin to mga busing, ito. Lalaki din to eh. Ganito. Pag ganyan dito yung sanga. Tapos ito, may kaagaw siyang nutrients. Kaya ito, tanggalin natin. Yan. Yan mga busing. Ganito mag-alaga ng talong para magbigay siya ng bunga. Tingnan nyo naman mga busing oh. Inalagaan ko siya ng mabuti. Nagbigay siya ng maraming bunga. Yan. Yan, ito pa. Ito pa mga busing oh. Ito. Dapat tanggalin natin to. Yan. Ayan. Ito pa. Ito. Yan mga busing. Ito pa. Ito mga busing oh. May dahon dito. Tapos may sanga dito. Kailangan na natin itong tanggalin. Ang purpose nito mga busing, para maaliwalas dito ba. Yung hangin makapasok dito sa loob. Kaya tanggalin natin to. Yan. So yan mga busing, umuulan na. So ipagpatuloy natin next video yung pagtuturo natin. Maraming salamat mga busing, and God bless and happy farming mga busing.
Yan oh, may ulan na oh. Yan. Kaya hindi tayo magpaulan kasi bawal magkasakit. So yun lang mga bossing. Bye bye.